Sa isang library, sinabi na ni Chelsea sa kanyang matalik na kaibigan na ireserba siya ng upuan. Pero pagdating niya, may isang lalaking nakaupo na roon. Akala niya ay tatayo ito, pero imbes na umalis, inusob nito ang sarili at pinaupo siya sa kalahati ng upuan, medyo naguguluhan pa. Nang hilahin siya ng lalaki para umupo, bigla siyang kinilig. Biglang bumilis ang tibok ng puso niya dahil hindi pa siya nakakita ng ganoon kagwapong lalaki. Pagdating ng guro, nagreklamo siya agad, paano raw sila makakapagpinta ng dalawa sa isang upuan. At saka hindi pa niya nakikita ang lalaking iyon kahit minsan. Tumayo ang lalaki, may sinabi, at sa harap ng lahat ay hinubad ang hoodie niya, ikinanganga ni Chelsea. Lumabas na ang lalaking ito ang magiging modelo sa araw na iyon. Ang perpekto niyang pangangatawan at malapanaginip na mga mata ay agad nagpabagsak sa puso ni Chelsea. Lahat ng tinitingnan niya ay hindi niya namalayang nalalagay na pala niya sa kanyang drawing sheet. At bawat sulyap niya sa lalaki ay lalo pang bumibilis ang tibok ng puso niya. Isang araw, nag-part-time siya sa isang event venue. Pero imbes maging receptionist, nilagay siya sa backstage. Samantala, ang parehong lalaki, isang sikat na idol, ay nakipaghiwalay sa kanyang girlfriend, sinabing hindi raw bagay ang itsura nito sa kanya. Habang papalayo, sinabi pa niyang mag-ingat ito sa paglalakad ng naka-high heels, para bang napakabihira makahanap ng boyfriend na kasing maalaga niya, kaya baliw na baliw pa rin sa kanya ang ex niya. Habang pagod si Chelsea at umuupo para uminom ng tubig, nakita niya ang tatlong babaeng kasamahan niyang naka-fancy frock na nagkukwentuhan. Napaisip tuloy siya kung magkano kaya ang kinikita ng mga modelong iyon. Ang totoo, pumunta lang siya roon para makita ang lalaking iyon. Habang pinagmamasdan niya ito backstage, lumipas ang sobrang oras at matapos ang model walk, pauwi na sana siya nang biglang gumalaw ang kahoy ng stage at nabali ang isang suporta. Agad siyang tumakbo sa likod ng stage at sinikap suportahan ang kahoy gamit ang likod niya, humihingi ng tulong. Pero biglang naputol ang bakal na wire. Nakita ito ng lalaki at dali-daling tumakbo para tulungan siyang hawakan ang planks dahil kapag bumagsak iyon, matatamaan ang mga modelong nasa ilalim. Kailangan lang nila itong tiisin ng tatlong minuto. Hindi inakalang magkikita silang muli ng ganito. Habang nanghihina na siya, pumwesto ang lalaki sa harap niya para saluhin ang bigat. Nang bumaba ang mga modelo at matapos ang countdown, hinila ng lalaki si Chelsea palayo sakto nang bumagsak ang backdrop ng stage, ikinagulat ng lahat. Prinotektahan ng lalaki ang katawan ni Chelsea, pero nagkaroon pa rin siya ng maliit na hiwa sa pulso. Lubos siyang nagpasalamat sa lalaki. Pero sa susunod na sandali, nanlaki ang mata niya, ang babaeng pinag-aalala ng lalaki ay ang napakagandang modelong kasama nila. Napagtanto niyang nanaginip lang pala siya. Nakita niyang sobrang concern ang lalaki sa modelong iyon at para bang nabasag ang puso niya. Umuwing umiiyak, sumabog ang sama ng loob niya.
Nalaman niyang ang dream boy niya ay isa palang bolerong mabulaklak magsalita. Sa galit, kinuha niya ang craft knife na parang gustong hiwain ang eight-pack abs nito, pero hindi niya magawa. Sa halip, sa nanay niya niya ibinuhos ang sama ng loob, sinisisi ang malakas na genes ng nanay niya para sa pagiging simple ng itsura niya. Lahat ng babae sa pamilya nila ay pandak at ordinaryo, pero nakapag-asawa sila ng magaganda at gwapong lalaki dahil meron silang isang pamana. Kinuha ng nanay niya ang isang singsing at sinabi kay Chelsea na kapag sinuotan siya ng lalaking gusto niya gamit ang singsing na iyon, makikita siya nitong parang diyosang perpekto sa paningin niya. Nainis si Chelsea, akala niya baliw lang ang nanay niya. Pero naalala niya kung paano siya tinitingnan ng mga tao dahil sa pagiging ordinaryo niya. Ang magaganda, pag naglakad, napapalingon ang lahat. Samantalang siya, parang mas maliit pa sa billboard na nakatayo sa tabi. Pagkatapos ng isang masamang karanasan, walang gustong ihatid siyang pauwi, naglakad siyang mag-isa sa malakas na ulan. Nais din niyang magkaroon ng mahahabang binti at maliit na baywang, inedit niya ang sarili niyang picture pero lalo lang itong pumangit. Bumalik siya sa nanay niya at tiningnan ang lumang larawan nito. Doon niya unang naunawaan kung bakit baliw na baliw ang tatay niya sa nanay niya, palagi nitong pinupuri ang mga mata at labi nito na parang kanta. Nalito siya pero sinubukan ang singsing. Binalaan siya ng nanay niya na huwag na huwag niyang huhubarin ang singsing sa harap ng lalaking gusto niya dahil babalik ang totoong anyo niya. At kailangan itong gawin bago dumating ang tatay niya. Kaya tinawagan niya ang lalaki at nagyayang uminom, sinabing may ipakikilala siyang napakagandang babae. Nagulat ang lahat nang makita silang magkasama sa hapunan. Pinainom niya ng pinainom ng soju ang lalaki hanggang sa malasing ito. At sa pagkakataong iyon, napasuot niya ng singsing ang lalaki sa daliri niya. At doon nangyari ang himala na ang pangit na si Chelsea ay biglang naging napakagandang dalaga. Hinimatay ang lalaki sa gulat. Kinabukasan, buong kumpiyansa niyang binuksan ang pinto ng art classroom. Nang makita siya ng lalaki, nabighani ito agad, iniisip na siya ang diyosa ng mga panaginip nito. Pagkatapos ng klase, sinadya niyang iling ang ulo niya para mapatingin ang lalaki sa kanya. Pero tumingin lang ito saglit at dumiretso ng lakad. Nagtaka si Chelsea, baka nawala na ang bisa ng singsing. Ang totoo, nakita ng lalaki ang babaeng kamukha ni Chelsea sa Nanshan Park at naguluhan siya kung bakit nagkukunwari itong hindi siya kilala. Simula noon, palihim niya itong sinundan at inalam ang tungkol sa kanya. Nang makita niyang tumatawa at nakikipagkulitan si Chelsea sa ibang lalaki, nagselos siya. Nang malaman niyang wala itong boyfriend, gumaan ang loob niya. Nagkasalubong sila sa koridor at pareho silang nataranta. Nang nag-alala si Chelsea na baka nanghihina na ang bisa ng singsing, tumawag ang lalaki para magkita. Pero kailangan niyang umuwi bago dumating ang tatay niya kaya hindi siya tumuloy. Unang beses na na-ignore ang lalaki, halos hindi makapaniwala.
Pag-uwi, ibinalik niya ang singsing sa nanay niya. Dumating ang tatay niya, at habang pinapanood ang sweet moments ng mga magulang niya, lalo siyang nalungkot. Kinabukasan, nakita niya ang lalaki mula sa malayo. Tiningnan niya ang singsing at lumapit ng may kumpiyansa. Nabighani ang lalaki, hirap kontrolin ang sarili. Inaya niya si Chelsea sa isang date at masaya silang naglakad sa kalye. Sa isang shop window, may nakita siyang magandang damit na babagay kay Chelsea, kaya hinila niya ito papasok. Nahihiya si Chelsea, iniisip na hindi babagay ang katawan niya. Pero pagkaharap niya sa lalaki, kumislap ito na parang nakakita ng diyosa at pinalakpakan pa siya. Habang magkasama silang naglalakad, isang super gwapong lalaki at isang ordinaryong babae, tinitignan sila ng tao nang may pagtataka, halos gusto niyang mabutas ang lupa at lamunin siya. Pero para sa lalaki, iyon ang pinakamasayang sandali ng buhay niya. Habang nag-uusap sila, tinanong ng lalaki tungkol sa isa niyang kaklase at na-realize niya na siya pala ang tinutukoy. Maling akala, kaya nagsinungaling siya, sinabi niyang nag-drop out na ang babae. Hindi niya napansing pangalan ng best friend niya ang nagamit niya. Isang araw, tinulungan niya ang nanay niya sa clay workshop nang biglang dumating ang lalaki. Napahide siya sa likod ng nanay niya, natatakot na ma-recognize siya. Parehong ayaw ng mag-ina na makita ng lalaki ang totoong anyo ni Chelsea. Pero nagkamali ang tatay niya, akala nito, interesado ang lalaki mag-aral ng clay art pero sabi ng lalaki, nandito ako para kay Chelsea. Nakita ng lalaki si Chelsea na may dalang clay bag, nanlaki ang mata niya. Nawala lahat ng interest niya sa clay, nakatutok na lang kay Chelsea. Tinanong ni Chelsea kung anong gusto niyang gawin gamit ang clay. Sagot ng lalaki, puso. Tinuruan niya ito ng may lambing, at nang magtagpo ang kanilang mga mata, pareho silang namula. Nang hindi makita ng tatay ang nanay sa klase, inutusan niya si Chelsea na tawagan ito. Nagtatago pala ang nanay sa sulok. Nagmamadali siyang bumalik bitbit ang singsing, pero paghubad niya ng pangitaas, nagulat siya sa nakita, napaupo siya sa sofa ng tulala. Nagulat din ang lalaki, iniisip kung anong i-magic ng kaibigan nito ang nandito sa bahay ni Chelsea. Kinabahan si Chelsea pero nang nagkamali ng hinala ang lalaki, napanatag siya. Kinabukasan, buong yabang na inanunsyo ng lalaki sa klase na si Chelsea ang magiging model niya para sa designer clothes niya, ikinagulat ng lahat dahil hindi naman siya mukhang modelo. Pero hindi nila alam siya ang muse ng lalaki. Tinanggihan ni Chelsea dahil alam niyang interes lang ng lalaki ang dulot ng singsing. Pero sabi ng lalaki, para talaga sa kanya ginawa ang dress. Simula raw noong nakita niya ito sa Nanshan Park, nagbago ang puso niya. Naguluhan si Chelsea kailan siya nagpunta doon? Tumakbo siyang paalis. Biglang pumasok ang isang napakagandang babae, nagkagulo ang lahat.
Laking gulat ni Chelsea, best friend niya pala ito, si Baiju, kararating lang mula abroad. Dumating ito para hanapin ang lalaking nakita niya sa Nanshan Park. Sa kapeterya, pinagmasdan ng lalaki si Chelsea mula sa malayo habang kumakain, bakit daw kaya ayaw nitong maging model niya. Tinawag niya ito papunta sa studio para i-design ang bagong damit para sa kanya. Inimbitahan din niya si Baiju para mag-fine dining, lihim na gustong alamin ang mga gusto ni Chelsea sa pamamagitan ng kaibigan nito. Pumunta sila sa sinehan. Napaisip si Chelsea, sino kayang babaeng makakatiis sa ganitong gwapong playboy? Samantala, na-realize ni Chelsea na maling-mali ang hinala niya sa lalaki, unti-unting tinatamaan ang puso niya. Pagkatapos kumain, bumili ng mansanas ang lalaki para pasalamatan si Baiju. Pinili ni Baiju ang pinakapangit na mansanas. Nagulat ang lalaki. Sabi ng tindera, yan ang pinakamatitibay. Kahit pinagdaanan ng hirap, matamis pa rin. Hindi nila alam kwento iyon ng buhay ni Baiju. Dumating ang araw ng date nila. Hindi alam ng lalaki na ang babaeng nakausap niya noon at ngayon ay isang tao. Masaya si Chelsea, kahit nag-eyeliner siya na halos maging panda ang mata niya, pero para sa lalaki, parang napakaganda pa rin niya. Nagbike sila. Sa sobrang pagkakatitig ng lalaki kay Chelsea, nahulog siya sa gutter. Tumayo si Chelsea, pinulot ang bike, at umalis, naiwang tulala ang lalaki. May mga babaeng nagme-make up sa malayo. Nakita nila ang gwapong lalaki at nagningning ang mga mata nila. Narinig pa nila ang isang couple, siguradong goddess daw ang girlfriend ng ganitong kagwapong lalaki. Paglingon nila nakita nila ang simpleng si Chelsea. Halos hindi sila makapaniwala. Kinagabihan, inihatid siya ng lalaki. Naalala niya ang mga gabing umuwi siyang mag-isa. Halos matapakan niya ang bubog pero hinila siya ng lalaki, isang napakatamis na sandali. Habang sinusukat ng lalaki ang sukat niya para gawing modelo, sinukat muna ang baywang, nag-isip siya kung tama ba ang sukat na yon. Pinipigil ni Zhao Shi ang hininga niya pero malaki pa rin ang lumabas na sukat. Nang oras na para sukatin ang dibdib, kampante siya dahil nakapadding siya buong araw. Nagkatinginan sila at hinalikan siya ng lalaki, kinilig si Chelsea. Kinabukasan, nagkita sila muli sa daan. Sa unang pagkakataon siya ang humalik sa lalaki. Dati, umuwi siyang mag-isa sa ulan. Ngayon, may lalaking nakapayong para sa kanya sa harap ng bahay nila. Gusto sanang magpicture ang lalaki, pero natakot siya na baka lumabas ang tunay niyang anyo. Nagkunwari siyang magte-text sa nanay niya. Pero bigla siyang hinalikan ng lalaki at kinunan sila ng picture, isinapubliko niya ito sa school. Nagulat ang lahat. Pinag-uusapan siya ng mga babae, tinititigan ng may selos. Maging ang best friend niya, nagulat.
Naglakad sila ng magkahawak kamay. Naging curious siya sa ideal type ng lalaki. Kaya pininta niya ito. Pagtingin niya, nanlaki ang mata niya. Ang nasa drawing ay si Baiju. Naintindihan niya, si Baiju ang babaeng hinahanap ng lalaki. Tumakbo siya, pero hinabol siya ng lalaki. Ilang araw siyang nag-struggle. Napagpasyahan niyang sabihin ang totoo. Pero aksidente silang nahulog sa pool. Natanggal ang singsing. Bumalik siya sa tunay na anyo. Nagulat ang lalaki. Tumakbo siyang nagtatago. Natagpuan siya ng best friend niya at tinulungan siyang hanapin ang singsing. Samantala, nakita ng lalaki si Baiju, akala niya si Chelsea na bumalik sa anyo niya. Nagkasalubong silang tatlo. Nagulat ang lahat. Nagpanik si Chelsea, pinatay ang ilaw, hinila si Baiju, at sinabing ipagpatuloy muna nito ang relasyon sa lalaki. Pumayag si Baiju, pero may kondisyon, kailangan sabihin ni Chelsea ang totoo. Hindi nahanap ni Chelsea ang singsing sa pool. Humingi siya ng tulong sa best friend. Niyakap niya si Chelsea para palakasin ang loob nito. Nagpatuloy ang relasyon ni Baiju at ng lalaki, perpektong couple daw ayon sa lahat. Samantala, basag ang puso ni Chelsea. Kasama ang kaibigan niyang babae, naglaro sila sa arcade para ma-distract at sinubukang manalo ng stuffed toy. Isang araw, nag-offer ang lalaki na ihatid si Baiju sa bus station, pero nagtampo si Baiju. Inalok niya itong mag-bike ride at steak dinner, pero tumanggi si Baiju. Naramdaman ng lalaki na parang nagiging estranghero siya rito. Samantala, nababasa si Chelsea sa ulan, bitbit ang malaking teddy bear, nalulungkot sa nakikita niyang saya ng dalawa. Ilang araw pa, dinala ng best friend niya ang singsing na hanap na. Masaya siya, pero masakit pa rin, girlfriend na kasi si Chelsea. Gusto niya lang siyang makita uli. Nagbihis siya, nagperfume, sinuot ang singsing at lumabas. Nagbike ride ulit sila ng lalaki. Para sa lalaki, parang bumalik ang totoong siya. Patuloy na tumatawag si Baiju pero hindi sinagot ng lalaki, kaya nag-shopping na lang ito mag-isa. Dumating din sila ni Chelsea sa mall. Nang bumukas ang pinto ng fitting room, dalawa silang magkatulad na mukha. Nagalit si Baiju, sinisigawan si Chelsea dahil nilabag nito ang pangako. Sinubukan niyang agawin ang singsing. Nahulog ang singsing sa sahig. Tumingala ang lalaki, nanlaki ang mata. Hinila niya si Chelsea at hiningan ng katotohanan. Kaya inabot ni Chelsea ang singsing at sinabing isuot ito sa kanya. Nang isuot niya ito, bigla uling nangyari ang magic transformation. Hindi makapaniwala ang lalaki. Pero bigla niya ring tinanggal ang singsing at bumalik sa totoong anyo niya. Naalala ng lalaki, ang babaeng nakita niya sa pool siya rin yon. Hindi makapaniwala ang lalaki, iisa lang pala ang mga babaeng matagal na niyang nakikita.
Nagpaliwanag si Chelsea, hindi niya alam na si Baiju ang ideal type nito. Gusto sana niyang sabihin ang totoo pero nawala ang singsing, kaya humingi siya ng tulong kay Baiju. Pero umalis ang lalaki na may disappointment sa mata. Nalunod si Chelsea sa lungkot, naglakad sa kalye, hindi na niya alam kung sino ba talaga ang mahal ng lalaki, siya o si Baiju. Naisip ng lalaki, peke na ba lahat ng alaala nila? Kinabukasan, nadaanan ng lalaki ang isang coffee shop, nakita niya si Chelsea, masayang nakikipag-usap sa isang gwapong lalaki. Mas lalo siyang nasaktan. Nagtagong nanood, napansin ang pagngiti at pagkahiya ni Chelsea, nag-init ang ulo niya. Habang nagpapaalam ang magkaibigan, bigla siyang sumugod. Hinawakan niya ang kamay ni Chelsea, wala itong singsing. Hinila niya ito palapit, ikinagalala ni Chelsea. Sa huli, kinuha ng lalaki ang cellphone ni Chelsea at dinelete ang number niya. Sa school, tinanong niya si Baiju kung pwede ba itong maging model niya. Nag-aalinlangan si Baiju. Samantala, humingi ng tulong si Chelsea sa best friend niyang lalaki para maging model, pero tumanggi ito. Nagkita ang dalawang pares sa iisang lugar, napakailap ng hangin. Kinabahan si Zhao Shai habang sinusukat ang best friend niya. Nanonood ang lalaki sa malayo. Dinampot ng lalaki ang lagayan ng hanger at ginawang divider sa kanila. Nang oras na para sukatin ang baywang, napaatras ang lalaki, nagulat sa nakita. Umalis si Zhao Shi agad. Pero habang sinusukat ni Baiju ang lalaki, gusto na sana niya itong halikan. Wala siyang ginawa. Nadismaya si Baiju, hinawakan ang kamay ng lalaki at hinalikan ito. Pagkalipas ng ilang araw, natapos ng lalaki ang dress para kay Baiju, pero pakiramdam ni Baiju, hindi ito bagay sa kanya. May mali. Dumating ang araw ng fashion design competition. Sa rehearsal, nahimatay si Baiju sa stage dahil sa phobia. Kailangan niya dalhin sa ospital. Pinakiusapan niya ang lalaki, si Chelsea na lang ang maging model. Nataranta si Chelsea, sumablay pa ang make-up, kulang ang oras. Mabilis siyang nagbihis. Paglakad ng lalaki sa stage, perpekto ang fit ng outfit, para bang para talaga sa kanya. Namangha ang judges. Hinila siya ni Chelsea para maghanap ng model, pero pinigilan siya ng lalaki. Siya raw ang gusto niyang maging model. Para sa kanya ginawa ang dress. Paglakad niya sa stage, nagulat ang buong audience, maging ang judges. Nagbulungan ang mga tao, nawalan siya ng tiwala. Pero nang makita niya ang lalaki, seryosong nakatingin, sumisigaw ang mga mata, kaya mo yan. Huminga siya ng malalim, naglakad ng may tapang. Unti-unting nabighani ang audience sa cute at lively niyang aura. Hindi na napigilan ng lalaki ang sarili, nag-confess siya sa harap ng lahat.
Isang araw, nakita ni Chelsea ang snow heart clay decoration nila. Akala niya hindi na darating ang lalaki. Bigla, nakita niya ang magic ring sa sahig. Masayang masaya pa rin ang mga magulang niya. Sinabi ng nanay niya ang totoo, hindi dahil sa singsing kaya sila nagmahalan ng tatay niya, kundi dahil sa totoong pagmamahalan. Nakita raw ng nanay niya si Chelsea na nakatitig sa mga painting ng lalaki, kaya ibinigay niya ang singsing para bigyan siya ng lakas ng loob. Nagulat si Chelsea, sobrang mahal pala ng tatay niya ang nanay niya, kahit simple ang mukha nito. Para rito, mukha itong isang inational goddess. Dumating ang lalaki, napagtanto niyang si Chelsea pala ang tunay na mahal niya. Inilabas niya ang couple ring, hindi na raw kailangan ni Chelsea ang magic ring kahit kailan. Siya mismo ang nagsuot nito sa daliri niya. Nahanap ni Chelsea ang tunay na pagmamahal, at para sa lalaki, siya ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Sa anibersaryo nila, gustong sirain ng lalaki ang magic ring. Pero nag-alala si Chelsea, paano kung manahin ito ng future daughter nila? Tumawa ang lalaki, tiwala siya sa genes niya. Hawak na niya ang singsing para sirain ng kumindat si Chelsea. Pwede ko bang isuot last time? Hindi siya nakatanggi. Ngunit pagsuot niya ng singsing, walang nagbago. Siya pa rin. Ngumiti ang lalaki, niyakap siya ng mahigpit. Ang ideal type ko ikaw pala mula sa simula. At doon nagtatapos ang kwento.